Alam mo ba na may mga bagay na kapag binili mo habang bata ka pa, pwede kang maging milyonaryo pagdating ng 40s? Kahit hindi ka anak mayaman. Pero kapag pinalampas mo to at puro luho ang binili mo, baka pagtanda mo, wala ka kahit anong asset. Ito ang pinakamalaking advantage ng kabataan. Oras. Kapag maaga mong sinimulan ang pag-iipon at pag-invest, mas malaki ang chance na makapag-build ka ng tunay na yaman kaysa sa mga magsisimula ng huli na. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 7 pinakamahalagang assets na dapat mong bilhin habang bata ka pa. Assets na kayang magbigay ng seguridad, dagdag income at financial freedom sa future mo. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Unahin natin ang stock market at isama na rin natin ang crypto dahil ito ang dalawang pinakakilala at madalas unang pinapasok ng mga kabataan ngayon. Kung bata ka pa, pinakamalakas na weapon mo ang power of compounding. Sa stock market, steady at predictable ang growth kumpara sa iba. Halimbawa, kung maglalagay ka ng 5,000 kada buwan sa isang index fund na kumikita ng average 8% per year, sa loob ng 20 years, pwede ka na magkaroon ng mahigit 3 million. At kung pahabain mo pa ng 30 years, halos 7 million na ang halaga. Ibig sabihin, kahit maliit na halagang naiipon buwan-buwan, kapag consistent at may disiplina ka, lalaki ito nang hindi mo namamalayan. Pero bakit ko isinama yung crypto? Kasi hindi natin maitatanggi, maraming kabataan ngayon dito agad tumatalon. At totoo naman, malaki ang naging opportunity para sa mga nauna. Halimbawa, kung noong 2015, bumili ka ng 10,000 worth of Bitcoin, milyonaryo ka na ngayon. May mga success stories talaga na nakaka-inspire. Ang problema, mataas din ang risk. Hindi ito tulad ng stocks na may regulation at decades-long track record. Sa crypto, pwedeng mag 5 times o 10 times ang kita mo sa loob ng ilang buwan. Pero pwede rin bumagsak ng 80% ang value ng hawak mong coin sa isang iglap.
Marami ng kabataan ang nag-all-in dahil sa hype, pero sa huli, halos ubos ang ipon. Kaya kung papasok ka sa crypto, huwag mong gawing basihan ng buong financial plan mo. Mas mainam na maliit na porsyento lang, mga 10 to 15% ng portfolio mo, para kung mag-succeed, malaki ang upside, pero kung mag-fail, hindi ka tuluyang mawawasak. Ang stock market ang magiging matibay na foundation para sa long-term wealth building, habang ang crypto naman ang pwedeng maging growth accelerator na may mas mataas na risk. At dito pumapasok ang pinaka-advantage ng kabataan, oras. Kung bata ka pa, may panahon ka pang bumawi kahit magkamali. Maaari ka mag-experiment, matuto, at mag-adjust ng hindi pa gaanong kabigat ang epekto. Pero tandaan, ang sikreto ay hindi pag all-in, kundi ang tamang balance ng stable at risky investments. Hindi lahat ng asset ay physical o nakikita ng mata. Isa sa pinakamahalaga at madalas nakakaligtaan ay skills. Ito ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang kumita ng pera kahit wala ka ng trabaho o kahit bumagsak ang negosyo mo. Kung bata ka pa, mas mabilis kang matuto, mas mabilis mag-adapt, at mas kaunti ang responsibilidad mo kumpara sa mga taong may pamilya na at maraming gastos. Kaya perfect itong panahon para mag-invest hindi lang sa diploma, kundi sa patuloy na pag-aaral at self-development. Anong klaseng skills ang pinag-uusapan natin dito? Pwede itong technical skills tulad ng digital marketing, coding, video editing, freelancing, graphic design, o e-commerce management. Pwede ring soft skills tulad ng leadership, public speaking, negotiation, at financial literacy. Lahat ng ito kayang magbukas ng mas maraming opportunity para sa iyo. At ang kagandahan ng skills, ito ay recession-proof. Kahit bumagsak ang merkado, kahit mawalan ka ng trabaho, dala-dala mo pa rin ang skill set mo at kaya mong magsimula ulit. Ang gadgets pwedeng mawala. Ang pera pwedeng maubos. Pero ang skills na ininvestan mo, hindi mananakaw ng kahit sino. Mas malupit pa dito, skills ang tulay para sa mas malaking kita. Kapag mataas ang value ng skills mo, mas mataas ang kaya mong singilin sa kliyente o employer. At ang dagdag income na yon, pwede mong i-redirect sa pagbili ng iba pang assets tulad ng stocks, real estate o negosyo. Kaya tandaan mo, ang unang asset na dapat mong paglaanan ng oras at pera ay ang sarili mong kaalaman.
Susunod, pag-usapan naman natin ang real estate. Maraming kabataan nagdududa rito at iniisip agad, "Hindi ko kayang bumili ng property, masyadong mahal." Pero ang hindi alam ng karamihan, kapag nagsimula ka ng maaga, mas malaki ang chance mong makakuha ng property habang mas mababa pa ang presyo kumpara sa mga susunod na taon. Isipin mo kung 25 years old ka pa lang at kumuha ka na ng maliit na lote o pre-selling condo. Sa edad na 35, bayad na ang malaking parte ng amortization. Hindi lang yon, may 10 years ka nang nakapondo sa isang asset na patuloy ang pagtaas ng halaga. Ang kagandahan sa lupa at real estate, hindi siya nagdi-depreciate gaya ng sasakyan o gadgets. Sa halip, habang tumatagal, lalo pa itong nagiging valuable. Halimbawa na lang, isang lupa sa Cavite o Batangas na nasa, sabihin natin, 1,000 per square meter noon. Ngayon, nasa 15 to 20,000 per square meter na ang presyo. Ibig sabihin, ang kabataang nag-invest doon noon, ngayon ay literal na milyonaryo dahil sa appreciation ng lupa. Kung nag-antay ka pa at sinabi mong saka na lang kapag may ipon na ako, baka dumating ang panahon na triple o quadruple na ang presyo at halos imposibleng maabot. Kaya habang bata ka pa, kahit maliit na property investment lang, isang lote, isang studio condo, o kahit shared ownership, malaking tulong na ito sa future mo. Ang susi ay magsimula ng maaga dahil sa real estate, hindi lang location ang importante, kundi timing din. Maraming nagsasabi, "Bata pa ako, malayo pa retirement." Pero ito ang pinakamalaking pagkakamali. Ang retirement fund ay parang puno, kailangan mong itanim nang maaga para magbunga pagtanda. Pwede kang magsimula sa pera account, Pag-ibig MP2, o kahit simpleng mutual fund na nakalaan lang para sa retirement. Kung mag-iipon ka ng 2,000 kada buwan simula edad 25, sa 60 years old mo, pwedeng lumampas na ng 4 to 5 million ang fund mo. Kung hihintayin mong 40 ka na bago magsimula, halos kalahati na lang kikitain mo. Kaya habang bata ka pa, mas mura pa at mas madali ang paghahanda. Tandaan, ang retirement ay hindi dapat iasa sa anak mo. Responsibilidad mo ito sa sarili mo. Isa sa pinakamagandang asset na pwede mong simulan habang bata ka pa ay isang maliit na side business. Tandaan, hindi kailangan malaki agad ang kapital para makapagsimula. Minsan sapat na ang maliit na puhunan, isang simpleng online store, maliit na food stall, freelancing services, o kahit content creation na gamit lang ang cellphone mo. Ang mahalaga, nakakapagbigay ito ng dagdag na source of income bukod sa regular mong trabaho. Ang kagandahan kapag bata ka pa, may malaking advantage ka.
Mas marami kang oras para matuto, sumubok at magkamali. Kapag pumalpak ang unang negosyo mo, hindi ibig sabihin tapos na lahat. Sa totoo lang, yung mga pagkakamali at lessons learned mula sa failure, yun mismo ang nagiging puhunan mo para sa susunod na mas matagumpay na negosyo. Ang experience at skills na makukuha mo ay priceless at hindi matutumbasan ng kahit anong sweldo. Isipin mo, kung magsimula ng side business sa 20s mo, by the time na nasa 30s ka na, posibleng meron ka ng matatag na income stream na hindi nakadepende sa sahod. At kung tama ang timing at mag-succeed ang business na ito, may option ka ng gawing full-time na negosyo ang dati sideline lang. Ibig sabihin, habang ang iba ay umaasa lang sa iisang trabaho, ikaw naman may sariling asset na pwedeng magdala ng financial freedom sa mas batang edad. Madaling kalimutan ito habang bata pa, pero ang health at insurance ay isa ring asset. Bakit? Dahil kung bigla kang magkasakit at wala kang health coverage, mauubos lahat ng ipon mo. Habang bata ka pa, mas mura ang premium ng life at health insurance. Halimbawa, kung 25 years old ka kukuha ng life insurance, kalahati lang ng babayaran mo kumpara kung nasa edad 40 ka na. At higit pa dyan, ang katawan mo ang pinakamahalagang asset. Kung wala kang kalusugan, wala kang kakayahang magtrabaho at kumita. Kaya habang maaga, mag-invest sa tamang pagkain, exercise at insurance na magpoprotekta sa iyo at sa pamilya mo. Huling asset na madalas hindi napapansin, network at relationships. Ang connection mo ay invisible asset na nagbubukas ng pinto sa mas malalaking opportunities. Kapag bata ka pa, ito na ang panahon para mag-build ng tamang network. Mga mentors, business partners, o mga kapwa professional na tutulong sa iyo sa career o negosyo. Isipin mo, maraming milyonaryong yumaman hindi dahil sa alam nila, kundi dahil sa kakilala nila. Isang tamang koneksyon lang, pwedeng magdala ng investment deal, job opportunity o partnership na magbabago ng buhay mo. Kaya habang bata ka pa, piliin mo makisama sa mga taong nagdadala ng positibong impluwensya at growth sa'yo. Ngayon, balikan natin ang 7 assets na dapat mong bilhin o meron ka habang bata ka pa. Una, stock market investments plus crypto. Pangalawa, skills and education. Pangatlo, real estate. Pang-apat, retirement fund. Panglima, side business. Pang-anim, health and insurance. At pang-pito, network and relationships.
Kapag sinimulan mo ito habang maaga, siguradong iba ang magiging financial future mo. Tandaan, ang yaman ay hindi lang nakukuha sa laki ng sweldo, kundi sa tamang diskarte at tamang timing. Kung gusto mo pang matuto kung paano gawing milyon ang ipon mo at maiwasan ang maling investment decisions, panoorin mo ang mga susunod na video dito sa channel. Dahil tandaan, ang oras ay asset din at kung bata ka pa, hawak mo ang pinakamalakas na puhunan para maging mayaman.